Sa mga taon ng paglalakad ko sa mundong ito, sa pagmamasid ko sa mga tao at sa kanilang mga gawi, may isang malalim akong natutunan. Ang talino ay hindi nasusukat sa dami ng alam mo, kundi sa paraan ng iyong pamumuhay, sa pakikitungo mo sa kapwa, at sa husay mong matuto mula sa sarili mong pagkakamali. Pero heto ang kakaiba. May ilang tiyak na palatandaan, 6 sa totoo lang, na nagpapakita kung ang isang tao ay, paano ko ba sasabihin, kulang sa karunungan. Ngayon, bago ka pa man mapailing o matawa sa listahang ito, hayaan mong ipaliwanag ko kung bakit ito mahalaga. Ang pagkilala sa mga palatandaang ito ay hindi para husgahan ang iba, kundi para sa sariling pagninilay, pag-unlad, at oo, para maiwasan natin ang mga pagkakamaling ito sa sarili nating buhay. Isa rin itong paraan ng pagtulong sa mga taong maaring hindi nila namamalayang paulit-ulit silang nalulubog sa sarili nilang siklo ng kahangalan. Kaya samahan mo ako sa paglalakbay na ito ng pagtuklas. Sama-sama nating alamin ang 6 na hindi matututulang palatandaan ng isang taong hangal. Bawat isa ay may dalang aral, kwento, at salamin na magsisilbing refleksyon natin. Dahil ang landas tungo sa karunungan ay palaging nagsisimula sa kamalayan. Handa ka na bang tahakin ang landas na ito kasama ko? Tara na, palatandaan una. Saradong isipan. Ang saradong isipan ay parang kuta ng kamangmangan, itinayo mula sa takot, kayabangan, at katigasan ng ulo. Ang mga taong ganito ay hindi lamang tumatanggi sa mga bagong ideya, sila mismo ang humaharang sa sarili nilang pag-unlad. Namumuhay sila sa isang kahong matigas kung saan kailangang sumunod ang lahat sa nakasanayang patakaran at ang anumang naiiba ay itinuturing agad na banta. Madalas, ang kumpiyansa nila ay isang maskara lamang dahil ang tunay na kumpiyansa ay nagmumula sa pagkaunawa na hindi mo kailanman malalaman ang lahat. Isang halimbawa si Mark, isang manager ng departamento sa kumpanyang dati kong pinagtatrabahuhan. Naniniwala si Mark na ang mga lumang paraan ng pagtatrabaho ang pinakamainam, kahit na malinaw na nahuhuli na ang kanyang team kumpara sa mga kakumpetensya.
Nang iminungkahi ng isang batang empleyado ang paggamit ng makabagong project management software para mapahusay ang proseso, agad niya itong tinanggihan at sinabing, ganitong paraan na namin ito ginagawa sa loob ng 10 taon at maayos naman ang resulta. Dahil dito, habang umuunlad ang ibang teams sa kumpanya, ang grupo ni Mark ay hirap na hirap dahil sa mga lumang sistema. Bumaba ang kanilang performance. Sa halip na aminin ang problema, sinisi ni Mark ang kanyang staff, ang merkado, at maging ang swerte. Ngunit hindi niya kailanman tinanong kung ang isipan ba niya mismo ang hadlang. Ang saradong isipan ay hindi lamang humahadlang sa bagong kaalaman. Pinipigil nito ang paglago ng lahat ng nasa paligid. Ang matatalinong tao, sa kabilang banda, ay hindi takot amining may mga bagay silang hindi alam at laging bukas na matuto. Paalala ng pilosopiyang Stoic na ang karunungan ay hindi nangangahulugang palagi kang tama. Ito'y kakayahang umangkop at magpabuti. Kung napapansin mo ang ugaling ito sa sarili mo o sa katrabaho mo, tandaan mo, ang pagbibigay daan sa pagbabago ay daan din sa personal na pag-unlad at isang mas masiglang lugar ng trabaho. Maging matapang sa pagsasabing, nagkamali ako at gusto kong matuto. Tanging sa pagbagsak ng mga pader ng katigasan ng ulo, maaring magsimulang tumubo ang tunay na karunungan. Palatandaan bilang dalawa, palaging naninisi eksperto sa pagdadahilan ang mga hangal. Para sa kanila, wala silang kasalanan kahit kailan. Nabigong proyekto? Masyadong mahirap ang merkado. Hindi na-promote? May kinikilingan ang boss. Pero sa kaibuturan natin, alam nating lahat na ang paninisi ay isang panangga, isang paraan upang takasan ang katotohanan. Ngunit ang parehong pananggang ito ang nagiging bilangguan na pumipigil sa kanilang tunay na pag-unlad. Tingnan natin si Lisa, halimbawa, isang event organizer na nakatrabaho ko noon. Siya ang naatasang magplano ng isang malaking komperensya. Nang mabigo ang event dahil kakaunti ang dumalo, agad niyang sinisi ang marketing team dahil umano'y kulang ang promosyon. Ngunit matapos ang masusing investigasyon, lumabas na si Lisa mismo ang hindi nakapagpadala ng mga detalye ng event sa tamang oras, dahilan ng pagkaantala ng buong kampanya sa marketing. Kahit ganoon, patuloy pa rin siyang nanisi at ayaw tanggapin ang sarili niyang pagkukulang. Ano ang naging bunga? Nawalan ng tiwala sa kanya ang kanyang mga kasamahan at kalaunan, bumitiw si Lisa sa kanyang posisyon.
Ang pananagutan, bagamat mabigat, ay pintuan patungo sa pag-unlad. Inaamin ng matatalinong tao ang kanilang pagkakamali, hindi dahil gusto nilang batikusin, kundi dahil nauunawaan nilang ang katotohanan ay daan sa pagpapabuti. Paalala sa atin ang pilosopiyang Stoic na ang paghawak sa buhay ay nagsisimula sa paghawak ng pananagutan. Kung napapansin mong nahuhulog ka sa gawin ng paninisi, huminto ka muna at tanungin ang sarili. Nagawa ko ba ang lahat ng aking makakaya? Mayroon ba akong pwedeng ginawa ng iba? Hindi mababago ng paninisi ang kinalabasan, pero mababago ka ng pananagutan. Hindi iniiwasan ng matatalinong tao ang kanilang pagkakamali. Natututo sila, lumalago, at nagpapatuloy. At kaya mo rin. Piliin mo ang landas ng katotohanan, pagbabago, at kadakilaan. Palatandaan bilang 3. Kayabangan kaysa kababaang loob. Naka-encounter ka na ba ng taong laging pilit pinapatunayang sila ang pinakamatalino sa silid? Iyan ang ikatlong palatandaan ng isang hangal, kayabangan. Ang kayabangan ay hindi lamang maskara ng kawalan ng kumpiyansa. Isa ito sa pinakamalalaking hadlang sa pag-unlad at karunungan. Ang tunay na matatalinong tao ay mas nakikinig kaysa nagsasalita, dahil alam nilang ang pagkatuto ay isang panghabambuhay na proseso. Halimbawa, si Michael, isang manager sa isang malaking kumpanya. Sa bawat pulong, siya ang laging nangingibabaw sa usapan, pinuputol ang mga kasamahan, at minsan pa'y nilalait ang kanilang mga ideya. Minsang nabigo ang isang proyekto ng kumpanya. Sinisi ni Michael ang kanyang team dahil hindi raw nila naintindihan ang kanyang brilliant na mga ideya. Pero sa totoo lang, ang kayabangan at ang kanyang pagtangging makinig ang naging dahilan ng pagkabigo ng buong proyekto. Nang tanungin siya ng kanyang boss na pag-isipan ang nangyari, wala siyang naibigay na matinong dahilan kung bakit ito pumalpak. Nabulag siya ng sarili niyang kayabangan sa anumang pagkakataong umunlad. Ang kababaang loob, sa kabilang banda, ay hindi tungkol sa pagtingin ng mababa sa sarili. Ito ay tungkol sa hindi laging iniisip ang sarili. Inuuna nito ang pagkatuto at pakikipagtulungan kaysa sa palaging pagpapatunay na ikaw ang tama.
Paalala ng pilosopiyang Stoic na ang karunungan ay dumarating lamang kapag bukas tayo sa mga bagong pananaw, kapag may tapang tayong aminin na, "Nagkamali ako," at handang matuto mula rito. Kung mahuli mong sarili mong nahuhulog sa bitag ng kayabangan, huminto ka muna at tanungin ang sarili, hinahanap ko ba ang pagkilala o tunay ba akong nagnanais na lumago? Hindi nakasalalay ang karunungan sa pagpapaliit ng iba, kundi sa pagbibigay lakas sa kanila. Ang tunay na matalino ay hinahayaan ang kababaang loob na gumabay sa kanila, dahil alam nilang ang tunay na katalinuhan ay lumilitaw kapag tumatahimik na ang ingay ng kayabangan. At ikaw, maaari mong piliing maging ganoong uri ng matalinong tao. Palatandaan bilang 4, kawalan ng empatiya. Ang kawalan ng empatiya ay isa sa pinakamalinaw na palatandaan ng kamangmangan. Ipinapakita nito ang kakulangan sa kakayahang ilagay ang sarili sa kalagayan ng iba, unawain ang kanilang nararamdaman, o maunawaan ang pinagdaraanan nila. Kapag walang empatiya, nabubuhay ang isang tao sa pagkakahiwalay, walang koneksyon sa makabuluhang relasyon, at madalas nasasaktan ng iba ng hindi namamalayan. Ang kawalang ito ay hindi lang sumisira ng ugnayan, kundi nagpapababa rin ng lalim ng pagkatao. Hayaan niyong ikwento ko si Paul, isang katrabaho ko noon. Palagi siyang nagrereklamo kapag may pagkaantala sa mga proyekto, ngunit hindi man lang niya sinisikap unawain kung ano ang mga dahilan sa likod ng mga ito. Minsan nang hindi nakatapos sa oras si Susan, isa naming kasamahan, dahil may malubhang karamdaman ang kanyang anak, pinuna ni Paul si Susan sa harap ng buong team. Wala siyang pakialam sa pinagdadaanan ni Susan. Ang mahalaga lang sa kanya ay ang resulta na gusto niyang makuha. Makalipas ang isang taon, nang mapunta si Paul sa kaparehong sitwasyon, inaalagaan ang kanyang inang may sakit. Doon lamang niya naunawaan kung gaano kasakit ang mga mapanghusga niyang komento noon. Ang kawalan ng empatiya ay hindi lang nagpapakita ng pagiging malamig sa kapwa. Binubulag din nito ang isang tao sa mga pagkakataong matuto at umunlad sa pamamagitan ng ugnayan sa iba. Tinuturuan tayo ng pilosopiyang Stoic na ang tunay na karunungan ay hindi nagmumula sa pag-alam ng lahat, kundi sa pakikipag-ugnayan sa iba sa mas malalim at makahulugang paraan.
Ang mga taong walang empatiya ay hindi lang nabibigo na pagyamanin ang kanilang buhay, kundi unti-unti ring inihihiwalay ang sarili, naiiwang may bakas ng pagiging manhid. Tandaan mo, ang empatiya ay hindi kahinaan. Ito ang tulay patungo sa karunungan at pagkatao. Kapag huminto ka upang taus-pusong makinig sa iba, hindi mo lang sila natutulungan, kundi nakakakuha ka rin ng mahahalagang aral para sa iyong sarili. Ang pusong may empatiya ay nagpapayaman ng mundo mo at tumutulong sa iyo na harapin ang mga komplikasyon ng buhay ng may pag-unawa at kababaang loob. Kapag naramdaman mong nawawala ang iyong empatiya, magsimula ka sa simpleng pakikinig ng walang paghuhusga. Ito ang unang hakbang sa pagbubukas ng iyong puso't isipan patungo sa tunay na karunungan. Palatandaan bilang 5. Takot sa pagbabago. Komportable ang comfort zone, pero isa rin itong bilangguan. Ang mga taong takot sa pagbabago ay kapit na kapit sa mga lumang gawi, kahit wala na itong silbi. Para silang mga batang takot sa dilim, ayaw lumabas sa kung ano ang pamilyar. Ngunit mga kaibigan, ang buhay ay parang ilog. Dumadaloy ito, lumiliko, at palaging nagbabago. Ang matatalino ay natututo kung paano sumabay sa agos, habang ang mga hangal ay pilit sinasalo ang tubig sa kanilang mga palad. Ngunit pinapanood lamang itong dumulas at mawala. Tingnan natin si Michael, isang lalaking buong buhay ay ginugol sa isang maliit na pamayanan. Kilala niya ang bawat sulok at bawat mukha sa komunidad. Nang hikayatin siya ng kanyang mga anak na lumipat sa ibang lugar para sa mas magagandang oportunidad, tumanggi siya. "Kilala ko lahat dito. Bakit ako lilipat sa ibang lugar?" aniya. Ngunit kalaunan, nagbago rin ang kanyang paligid. Lumipat ang mga dating kaibigan, nagsara ang mga pamilyar na tindahan, at napagtanto ni Michael na kahit tinanggihan niya ang pagbabago, patuloy pa ring umuusad ang mundo sa paligid niya. Sa huli, nagdesisyon siyang lumipat malapit sa kanyang mga anak. Doon lang niya natuklasan na hindi lang kaginhawahan ang hatid ng kanyang bagong kapaligiran, kundi mga oportunidad na hindi niya kailanman inakalang posible. Ang takot sa pagbabago ay hindi lang naglalagay sa atin sa ligtas na lugar. Pinipigilan din tayo nitong tuklasin ang mas malalawak na posibilidad. Tinuturo sa atin ng pilosopiyang Stoic na ang pagbabago ay hindi maiiwasan at tanging sa pagtanggap dito ng bukas ang puso tayo tunay na makapamumuhay ng ganap.
Kung nahuhuli mong iniiwasan mo ang pagbabago, tanungin mo ang sarili, ano ba talaga ang pinakamasamang maaaring mangyari? At ano ang pinakamabuting maaaring mangyari? Hindi humihinto ang buhay. Kung hindi ka matutong sumabay sa agos, maiiwan ka. Tandaan, ang pagbabago ay isang hakbang patungo sa pag-unlad, habang ang pagtanggi rito ay naglalagay lang sa atin sa pagkakakulong ng takot. Palatandaan bilang 6, mas mahilig magsalita kaysa makinig. Napansin mo na ba ang isang kamag-anak na tila alam ang lahat? Sila ang laging nangingibabaw sa usapan, palaging sumisingit, at bihirang makinig sa iba. Ito ay malinaw na palatandaan ng isang taong mas mahilig magsalita kaysa makinig, isa sa mga katangian ng isang hangal. Mahal na mahal nila ang tunog ng sarili nilang boses, kadalasang hindi pinapansin ang pananaw ng iba. Ang resulta, nagkakaroon ng tensyon at nasisira ang mga relasyon, lalo na sa loob ng pamilya. Ikwento ko si John, isang ama na nakilala ko noon. Tuwing hapunan, siya lang palagi ang nagsasalita. Kapag sinusubukan ng kanyang mga anak na magbahagi ng kanilang karanasan sa paaralan, lagi niya silang pinuputol para ikwento ang sarili niyang mga istorya. Kapag may suhestyon ng kanyang asawa para pagandahin ang kalagayan ng kanilang pananalapi, agad niya itong tinatanggihan, iginiit na ang paraan niya lang ang tama. Ang masaklap, hindi namalayan ni John kung gaano nasasaktan ang kanyang pamilya sa kanyang asal. Dahil sa kakulangan niya sa pakikinig, lumalim ang pagitan nila at unti-unting naramdaman ng bawat isa na hindi sila pinakikinggan o pinahahalagahan. Ang pakikinig ay hindi isang pasibong gawain, ito ay isang aktibong kasanayan na nangangailangan ng tunay na atensyon at respeto sa kapwa. Paalala ng pilosopiyang Stoic na ang pakikinig ang daan patungo sa pagkatuto at pag-unlad. Sa katahimikan matatagpuan natin ang malalim na pag-unawa at karunungan. Sa kabilang banda, ang panay na pagsasalita ng hindi nakikinig ay parang pagtatanim sa tuyong lupa. Walang tutubong anuman. Kung nakikita mo ang sarili mo sa kwento ni John, ngayon ang tamang panahon para magbago. Sa susunod na ibahagi ng anak mo ang kanyang araw o may opinyon ng iyong asawa, huminto ka at makinig ng taos puso. Huwag lang maghintay ng pagkakataong ikaw ang magsalita. Unawain mo sila.
Sa paggawa nito, hindi mo lang pinapabuti ang inyong relasyon, kundi lumilikha ka rin ng kapaligirang puno ng pagmamahal at respeto. Tandaan, ang matalino ay nakikinig, ang hangal, puro salita lang. Panghuling pagmumuni-muni na ilahad na natin ang 6 na palatandaan ng isang hangal na tao. Pero bago ka magtanong sa sarili, hangal ba ako? Sandali lang. Ang totoo, tayong lahat ay nakaranas na ng isa o higit pa sa mga ugaling ito sa iba't ibang bahagi ng ating buhay. Maaring minsan naging mayabang tayo, masyadong kumapit sa comfort zone, o aminin natin, masyadong nagsalita ng hindi talaga nakinig. Pero heto ang mahalagang aral. Ang pagkilala sa mga palatandaang ito ay hindi tungkol sa paninisi. Ito ay tungkol sa pagbabago. Tinuturo sa atin ng pilosopiyang Stoic na ang karunungan ay hindi galing sa pagiging tama sa lahat ng oras, kundi sa patuloy na pagkatuto, pag-amin sa mga pagkakamali, at ang kagustuhang umunlad. Bawat hangal na ugali ay isang gintong pagkakataon para maging mas matalino. Kung nakakaugnay ka sa isa o higit pa sa mga palatandaang ito, ituring mo itong paanyaya upang magbago. Lumabas ka sa iyong comfort zone. Makinig ng mas maigi. Huwag laging manisi. Yakapin ang pagbabago. Ang paglalakbay na ito ay hindi para sa perpekto, kundi para sa matatapang. Para sa mga handang tumingin sa salamin at sabihing, kaya kong maging mas mabuti. Tandaan, ang kahangalan ay pansamantala. Ang karunungan ay isang paglalakbay. At sa paglalakbay na yan, hindi ka nag-iisa. Patuloy kang lumago. At huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe upang magpatuloy tayong maglakbay sa mga makabuluhang aral na ito ng magkasama. Maraming salamat sa panonood.